Ayan guys, labas muna kami. Ayan. Mag-video muna ako para sa content ko. Ay, bihira lang kasi ako lumalabas ng bahay. Ayan guys, magbayad lang ako ng bills namin. Bills sa tubig, ilaw, net, mga buwan-buwan.
Ano unahin natin?
Dito tayo na.
Kung hindi ko tumawid, doon.
Ay, mga sirado na ko. Bakit sirado yan? Ayun na, pati kainan, sirado. Bakit kaya? Bihira lang kasi ako lumalabas ng bahay. Puntahan muna kami ng Save More. Ay, ito na, oh! Kaya pinapaalis na sila siguro. Ha? Ngayon lang ako lumabas. Lumalabas lang ako pag nagbayad ng mga bills. O kaya inuutos sa mga anak ko. Ayan, dito lang ako sa Save More magbabayad ng mga bills namin. Yan, dito lang yan sa labasan namin. Malapit lang din. Ayan, malapit na yung Chinese New Year. Kailan ba yung Chinese New Year na yan? Ito may mga pa, ano na sila, oh. Palawit-palawit na yan. Oh. Ito muna ako sa Save More, guys. Ayan, oh, may mga palawit-palawit na, oh. Ay, ang ganda na, oh. Ayan, guys, may palawit-palawit na yung mga Chinese New Year, oh. Kailan, kailan ang nandiyan? Ayan. Dito yan sa labas ng uh, Save More. Ayan, oh, may mara. Ay, ang ganda. Ayan, oh.
<laughs> Siomai. Ayan guys. Yan guys, nagpipila yung aking anak. Ayan. Bayad kami ng bill namin. Yan guys, tapos na kami magbayad. Labas na kami. Punta muna kami doon sa isang grocery. Bibili lang ako ng sabon. Ang ganda ng palapit-lapit ng Chinese New Year. Ah. Dito lang yan sa labasan. Bakit mga sirado yung mga ano dito ba? Alegria. Dito yan. Hindi pa ako nakapasok dyan. Tagal na ako hindi nakapasok dito eh. Oh. Mahangin guys. Mainit na mahangin pero hindi yung ano mainit. Meron siyang hangin. Mahangin talaga ngayong January. Ayan, ang ganda ng pagkainit niya. Hindi masyado mainit. Yan guys, yung jeep na yan ay papuntang S M Molino. S M Molino. Oo, dyan. Tawid muna kami. Bibili muna kami ng sabon doon sa Dali Supermarket. Dito ako bumibili ng coffee ko guys at saka Quaker Oats dito sa Dali. Oh. Maliit lang siya. Hindi kumpleto. Ayan o, Dali.
Bibili muna kami ng sabon. Yung wala lang sa bahay. Sabon. Sabon, sabon, sabon. Mga sabon. Pang, ayan. Panghugas ng pinggan. Hugas ng pinggan. Ilang sabon. Wala pa yung sabon dyan, ah. Dyan, oh, wings. Wala pa. Ayan, guys, yung mga ano nila. Ayan. Tama, dalawa lang. Tama na yan. Ayan sa akin, oh. Ayan. Ayan, guys. Dito kami bumibili ng aming mga pang ano, mas mura kasi dito kaya lang hindi sila kompleto. Halika na, nak. Ayan. Ayan na, labas na kami, guys. Ayan. Uwi na kami. Saglit lang ako lumabas, guys. Nagbayad lang ako ng mga bills namin. Ayan, at saka bumili lang ng uh, ang kailangan sa bahay. O, nako! Ayan, uwi na kami, guys. Saglit lang ako lumabas. Kasi bukas ay ano na namin. Ah, ano ba yun? <gasps> Judith bukas, si Judith bukas. Ayan. Si Kuya. Nagbebenta si Kuya na. Ayan, gintrim na nila ito, oh. Ayan, oh, gintrim na nila. Ang ganda na. Ah, ang ganda na. Gintrim nila doon sa unahan.
Yan, Chinese New Year. Ayan oh, ang ganda na oh, pinagtrip yung trima na nila. Ayan. Ang ganda pa. Kunti na lang yung daanan oh. Sige na, trima na nila. Ayan. Ang ganda na tingnan. Ayan guys, see you later guys. Hanggang dito na lang yung aking video. Don't forget, Team Pingkay T V. Ayan, papasok na kami sa subdivision. Thank you.